Maraming salamat. Magandang hapon sa inyo, Madam Presiding Chair, kay Majority Floor Leader at sa lahat ng mga kapwa ko magigiting na konsehal. Ang tanggapan po ng Department of Interior and Local Government ay naglabas ng isang memorandum na hinihikayat ang mga LGU na tulungan ibsan ang hirap na maaaring harapin ng mga rice retailers dahil sa epekto ng Executive Order No. 39 patungkol sa pagpapatupad ng ceiling sa presyo ng bigas. Nagbigay sila ng mga opsyon na maaaring gawin upang tulungan ang mga retailers ng ating lungsod. Alam ng ating butihing Mayor Along Malapitan ang bigat ng pasanin ng mga rice retailers sa ating lungsod. Kaya't minarapat niyang itulak ang pagwawaksi ng mga bayad sa upa ng 24 rice retailers sa ating mga pampublikong pamilihan. Salamat po, Mayor Along Malapitan, sa suporta ninyo sa aming ordinansa at sa hindi pagdadalawang isip na ibigay sa mga rice retailers sa ating lungsod ang pinakamagandang benepisyong ito. Sa ngalan ng aking kapwa may akda, hinihingi ko sa ating konseho na suportahan at aprubahan ang ordinansang ito. Sa ganitong paraan, tuloy-tuloy na makakapaghanap buhay na marangal ang ating mga rice retailers na labis ring naapekto sa krisis ng ating hinaharap. Maging parte po tayo ng solusyon at tulungan po natin silang bumangon. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Thank you.